Tikman natin mga boss. Tikman natin kung panalo ba. Panalo sa lasa. Ayan mga boss, magandang umaga na naman po. Andito tayo na naman sa Laguna. Ayan, kumukuha si Kuya Eric ng nyog kasi magluluto na naman po kami ng ano, tanghalian namin mga boss. Ayan, kasama ko yan doon sa Cainta kasi may pinagagawa kaming kulungan ng mga dogi. Okay, ako na magbibitbit ng iba. Nakarain ang gagamitin ni Kuya Eric na nyog ah. 6 na piraso. Yun na nga mga idol, nagbabalat na si Boss Eric ng ano, nyog para dun sa iluluto namin tanghalian mga boss. Tikman natin yung recipe ni Boss Eric. Yun mga boss, ito yung iluluto natin ngayon, no? Si Boss Eric muna ang magluluto ngayon. Yun. Yan pala mga tirada ni Boss Eric mga idol, oh.
Pusong panalo.
Pusong panalo. <laughs> Shout out sa inyo dyan mga boss. Maraming salamat po lagi sa panonood po ng aking munting channel mga boss. Pa-subscribe naman po ako ng aking munting channel mga idol. Abang-abang lang po tayo dyan at matitikman natin yung luto ni Boss Eric.
Dahon na lang.
Ayun mga idol, nahimay na namin ni Kuya Eric. Ito na yung mga gagamitin natin. May luya, sibuyas, tsaka paminta, bawang, tsaka may ano, magic sarap. Magic sarap baka naman.
Wala ba tayo dyan? Magic sarap. Eh, napakasarap po talaga nito sa mga linuluto mga idol. Hindi ho nawawala sa mga lutuing bahay. Mga lutong bahay, hindi nawawala yung mga magic sarap na yan. Yan, malapit na po. Yan, ano naman, talbos ng kamuting kahoy naman ang iluluto. Nahango na yung puso ng saging eh. Kaya yan naman ay susunod natin mga idol. Sige, banat. Shoutout sa mga kabataan dyan, oh. Tay, anong ulam? Tay, anong ulam? Apo, hindi pa naluluto. Mayat maya na ha. Naisalang na po mga kaibigan. Naisalang na po mga kaibigan ang ating talbos ng kamuting kahoy. Ayan mga boss, yung nyug linagay niya sa bao tapos sinunog muna para lasan-lasa raw yung gata mamaya pag ipiniga dyan sa kamuting kahoy. Talbos. Ah, sa puso pala, no? Sa puso pala ito ilalagay. Kala ko dito eh, kasi ito gagataan din to mga idol. Ayan. Sa ano pala to? Sa puso ng saging niya ilalagay mamaya. Napalambutan na yung puso ng saging. Bubuhusan na lang ng ano yan, gata. Yan mga idol, kaya ginaganyan niya yung ano, sinusunog niya yung nyug. Ayan o.
Kudak pa.
Pampalasa yan. Pampalasa mga idol. Tanghalian natin ngayon. Sige. Hindi mo na hintayin tong ano?
Kulawo.
Kulawo. Si Kulawo.
Yun. Lasang usok yan mga idol. Lasang tinapa. Meron pa. Sa kabila.
Harvest and cook. Ayos talaga, oh.
Oo nga. Yun lang pala yun, hahaluin lang. Malupit talaga si Boss Eric ah. Amoy pa lang. Amoy pa lang. Amoy pa lang yan. Yung mga idol, ito na yung finished product natin, oh. Ginataang puso ng saging. Ito yung ulam natin ngayong tanghalian. Malasa siya mga idol. Inihaw niya muna yung nyog, tsaka ipiniga dito, oh. Napakasarap mga idol. Yan, oh. Nandun pa yung ano, yung dahon ng kamuting kahoy. Ito na mga boss yung kamuting kahoy. Ayan oh, yung gata na ilagay na ni Boss Eric. Yun mga idol, ito na yung kamuting kahoy, napakuluan na ni Kuya Eric. Gagataan na yan. Ayan yung gata natin mga boss, oh. Nakulo, nakulo na. Hindi pa. Isa, sarap talaga to.
The magic lasts more than just for one night.
Lalagyan pa ng ano yan, kalamansi ano, pipigaan. Yan mga boss, pipigaan pa ng ano yan, kalamansi.
Lagyan na natin. Ayos mga boss, linagyan na yung sili. Tikman natin mga boss. Tikman natin kung panalo ba. Panalo sa lasa. Ayos mga idol, panalo. Ayan o. Mga boss, ito na yung naluto natin. Yung dahon ng talbos ng kamuting kahoy tsaka yung ginataang puso ng saging. Kain na tayo mga idol. Banat. Eric.
Banat.
Banat na mga kaibigan. Luto na yung tanghalian namin. Ayan o. Kain po tayo mga idol. Ayan ako nakatikim ng ganito. Masarap pala.
Lutong gubat.
Lutong gubat daw to, sabi ni Kuya Eric mga boss. Bakbaka na mga idol.
Matanda na, sana'y di
Nako, kumanta na naman. Sili pa lang, panalo na yun.
kay sarap na may minamahal.